Ang Operation Golden Lily ay isang operasyon ng mga hukbong Hapon noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig upang kolektahin at itago ang mga kayamanan mula sa mga bansang sinakop nila. Ang operasyon na ito ay pinangunahan ni General Tomoyuki Yamashita at iba pang mga opisyal ng hukbong Hapon. Layunin ng Operation Golden Lily. Ang layunin ng operasyon ay kolektahin ang mga kayamanan mula sa mga bansang sinakop ng Hapon, kabilang ang ginto, pilak, hiyas, at iba pang mga mahahalagang bagay. Ang mga kayamanan na ito ay gagamitin upang punduhan ang mga operasyon ng hukbong Hapon at suportahan ang kanilang ekonomiya. Mga aktibidad ng Operation Golden Lily. Ang mga hukbong Hapon ay nagsagawa ng mga sumusunod na aktibidad bilang bahagi ng Operation Golden Lily. Pagnanakaw ng kayamanan. Ang mga hukbong Hapon ay pumasok sa mga bangko, templo at iba pang mga lugar upang magnakaw ng mga kayamanan. Pagkolekta ng mga artifact. Ang mga hukbong Hapon ay nangolekta ng mga artifact mula sa mga museo, templo at iba pang mga lugar. Pag-itago ng mga kayamanan. Ang mga kayamanan na nakolekta ay itinago sa mga lihim na lugar, kabilang ang mga kuweba, tunnel at iba pang mga lugar. Mga epekto ng Operation Golden Lily. Ang Operation Golden Lily ay nagdulot ng malaking pinsala sa mga bansang sinakop ng Hapon, kabilang ang pagkawala ng mga kayamanan. Maraming mga kayamanan ang nawala o nasira bilang resulta ng operasyon. Pagkasira ng mga kultural na heritage. Maraming mga artifact at cultural na heritage ang nasira o nawala bilang resulta ng operasyon. Ang Operation Golden Lily ay isa sa mga pinakakilalang operasyon ng mga hukbong Hapon noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig at ang mga epekto nito ay nararamdaman pa rin hanggang na ngayon.